Nganit nga da. Oo.
Ano ngani, Dol? Patawaran ko na lang Bendix.
Bendix? Sige, babaklason ko. Bangin waray la timing.
Ikakadi ko ini.
Eh.
Para makuha mo makakapanda. Madugay kasi ni standby.
Pero ito,
Wala ni tulo.
Balikan na la. Oh, sige. So yung mga idol, may dinala po sa ating motor from Tacloban City, no? Ang ating tropang Uragon ng Tacloban City, Kuya Dan. Shout out sa iyo, Kuya Dan, no? Dinala mo sa atin yung motor. Bali, pinalitan po nila ng bagong bore, ayan, no? So, kasi itong makina na ito, na-stuck po ito ng 3 taon. Tapos, binuhay nila, ni-refresh nila yung head. At hindi naman nag-stack up sa baba. Tapos, ayun, pinalitan nila ng bore kasi mausok siguro to kaya ganun. Yun, tapos okay naman daw po yung setup dito, no? So, nagkakaproblema sila kasi ayaw umandar. So, may kuryente naman. No, ito po yung wirings nila, no? Ito yung wirings. So, may nakita kagad akong konting kulang lang sa wiring. Kulang lang naman para ma-perfect na yung wiring. So, may kuryente kasi sabi, may kuryente. Click natin, pakita natin yung kuryente. Tigas. Aray ko. Yun, may kuryente, no? Sana nakita. May kuryente siya. Yun. Meron. Pero yung kuryente niya, no, hindi sapat, hindi makapaandar yon, kaya hindi nila mapaandar. Kasi may kulang. Right, no? Yun. So, dito tayo sa kung saan yung kulang. Okay. So, himayin natin yung kanyang pagkaka-wiring, mga idol, no? So, dito po sa part ng CDI, ayan. So, may positive. Okay yung positive. Okay yung positive nakakabit. So, negative, may negative yung CDI. Papunta dito, no? Alright, may negative. Okay. Tapos, may pulser. Okay. So, okay dito, no? Pero may napansin akong kulang. Kahit okay. Right. Tabi muna natin. So, sana nakikita, no? Ayan. So, dito po sa CDI, yung negative ng pulser ay natapat po doon sa negative ng stator coil. Ito po yung negative ng pulser. Hindi napasama siguro to sa pagwa-wiring ni Idol, no? Gagawin lang naman dyan, ikakabit lang to rito. Okay? Tapos, lalagyan din natin ng ground yung Itong dalawa, no? Yung pulser tapos yung ground dito, lalagyan din natin ng ground. So tapos ikakabit natin sa body, no? Okay, so ulitin natin yung pagkaka-wiring na ito para mas malinaw kay idol. Okay? Yun, so dito tayo sa kita nyo, no? Okay. So unang gagawin ko rito, maglalagay ako ng ground. So ito na lang, gawin kong ground. Papalakasin muna natin yung kuryente. Alright. Okay, so may ground na po siya. Okay. Tapos, dito po sa part ng stator coil, itong green na may guhit na white, so mahalagang nakakabit to kasi ito po ay negative po ng pulser. Ano? Ikakabit natin ito sa ground. Okay. So, pwede mo siyang i-diretso rito sa CDI. No? Medyo. Ayan. So, pwede mo siya dito sa part na ito ng CDI. So, nakikita nyo, no? Ayan. So, pwede siya dito diretso. Ayan, papunta doon. Dapat meron po siyang ground. So, since na nakakonect siya rito, mga idol, ayan, no? Diretso naman doon sa CDI, sa side na yan. Dito na lang natin siya ikakabit. Isang linya rin din naman. Okay. Yan. So, dyan natin ikakabit na lang. Papalabasin natin yung kuryente na malakas. May kuryente siya. Wala sa ayos yung trigger. Ayan. So, may connection na po papunta dito sa CDI, sa negative ng pulser. Tapos, yung kulang dito, dapat maglalagay tayo ng wire papunta sa ground o sa negative, no? Ito na po 'yon, no? Dito tayo magkakabit kasi itong green naman na ito, papunta dito sa regulator. Ground naman siya ng regulator. So kakabitan muna natin dito.
So actually, may okay naman po yung wiring tropa, may konting kulang lang. Yung negative ng pulser at saka yung supply ng ground, kulang lang siya. Ayan. So ikabit natin yung ground. Ayan. So itong kulay black, ito yung ground. So may body ground na tayo, napapasok po doon sa regulator. Ngayon maglalagay naman tayo ng ground na papasok sa CDI at saka sa ating stator. Pati sa ating negative ng ating pulser. Ayan. May ground na sila. Okay. So ngayon, ang next naman natin na lalagyan ng ground, ito. No? So napansin ko meron na, no, yung ignition coil. May ground na siya, nakakabit siya dito. Sa isa na medyo magulo ha. Ayusin ko na lang mamaya. Ayan. So hindi ko kasi muna ginalaw yung pagkakawiring ng ating tropa. No, kung paano niya winiring. No? Dinagdagan lang natin, bali yung kulang, ground, sa body ground, tsaka ground ng pulser. Okay, yun lang po yung problema doon. Try natin kung lumakas yung kuryente. Saglit lang mga idol ha. Iayos ko lang yung pagkakalagay ng ignition coil kasi malikot. Yes, so kinabit ko lang muna sa kabila. Titignan ko lang kasi kung malakas yung kuryente. After nun, ayusin natin at ipapaliwanag ko sa inyo yung tamang connection, no? Yan o. Walang na. Yan o. Yun, umaandar. Andar, oh! Yun, umandar. So wala lang sa timing yung pulser. Kaya hindi nila mapaandar.
Yun. Wala sa timing yung pulser, kaya hindi nila mapaandar kagabi. Yun. So, sa wiring lang talaga, eh, no? Yun. Yun, idol, oh. Wala nang gas. Anay.
Yun, mga kaibigan, walang gasolina na.
Wala nang petrolyo. Yun, oh. Yun. So, wala sa timing to, mga idol, no? Yung trigger, may konting ano lang. Ayusin tayo doon. Yun. Kasi tignan nyo naman, di ba? So, ayusin lang natin yung kanyang negative ng pulser. Try natin. Kasi napakatigas sipain. Papalambutin natin. Try natin pagpalitin yung negative at saka positive, no? So, yung mga idol, no? At umandar na. Sabi ng ating idol ay ilang oras daw nila tong trinay paandarin. So, ayaw umandar. Dito umandar na. Tapos, ayusin na lang natin yung wiring nito para pag binigay natin sa ating tropa, naka-harness na siya, no? Naka-harness na siya. At ikakabit natin. So, sa next video, i-share ko po sa inyo kung paano gumawa ng DIY wiring harness. Tapos, i-check ko pa nga pala yung ano nito, mga idol, no? Bendix drive. Kasi papaganahin natin yung starter, no? Pag natapos siyang i-wiring, papaganahin naman natin yung starter nito dito. Okay? So, sundan nyo po yung ano yung gagawin natin sa video na ito, no? Ayan, DIY wiring harness yung gagawin natin, no? At papaandarin ulit natin yan dito. Okay? So, kay Idol, okay na. Umandar na. Nagka-problema lang dito, oh. Supply ng negative ng pulser, supply ng negative ng CDI, supply ng negative sa, yan, kinulang lang, mga idol, at saka body ground. Yun lang po, kaya ayaw umandar. Okay, okay na, dol.